I-hold mo. Pag ginanon mo, i-hold mo, ah.
Reese, wag mo anuin, Reese.
Hello, Protege girls, Protege guys, and Protege gays! Grabe, di ba? Nakakaloka mga pangyayari, di ba? Di ba? Sabihin niyo hindi. Sabihin niyo! Sabihin niyo! Nakakaloka!
Ano ba yun? Ang dami umiiyak ngayon, te.
Uy. Eh, Reese, ipaano mo na yan?
Ay, ano? Mo? Baliktad, baliktad. Ay.
Baliktad ganito?
Hindi, hindi, hindi. Pag ganyan, pag ganyan nga.
Ganyan, ganyan, tapos ganyan.
Go, go, go. Plastic! Plastic! Plastic, hinihika si Reese! Hindi makahinga plastic, bilis. Kahit anong pang-cover. Hala ba kayo?
May plastic? May plastic. Ay, yun, yun, yun. Pwede yun? Pwede yan? Ah, yung plastic?
Plastic! Kahit anong plastic na kulob!
Ay,
Sir, teka, teka, teka. Teka. Excuse me. Oo, nagki-clear.
Hindi pwede to, hindi pwede to.
Kasi may ano na, teka. Isa pa.
Yung kamay.
Teka, isa pa, te. Te, bukas mo.
Uy, namumutla si Reese.
Bukas mo, bukas mo, te. Bukas mo. Te.
Reese, hinga malalim.
Hold mo, ah, hold mo. Hold! Te!
Reese, relax. Relax ka lang, Reese.
I-hold mo, huwag mo papakawalan.
Space muna, please. Space.
Kaya mo pa? Dadalhin ka namin sa hospital? Ha? Ah! Dalhin natin sa hospital.
Di baka po.
Ikaw! Sige na, sige na. Come on, come on, come on.
Uy, tulungan niyo. Parang ano.
Kaya mo, Brian?
Kaya, kaya.
Ay, kunin niyo yung belo na.
Yung lapel, te, yung lapel. Kunin mo muna yung lapel.
Bakit ano nangyari?
Yung mga tsinelas.
Mas
Hindi, kasi umiiyak siya tapos nagtago siya. Hindi siya nag-ano sa Hindi siya makahinga siguro sa ilalim
Umiiyak ba siya?
Yun yung, yes, yes!
ng ano.
Nakakaloka! Diba? Grabe, grabe talaga yung mga pangyayari. At mas grabe pa ang mangyayari this Sunday, kaya abangan nyo yan. Tutok lang, and of course, don't forget, suportahan ninyo ang inyong mga favorite proteges. Magdasal na kayo at gawin nyo na lahat ng pwede nyo gawin para lang ma-save sila. Okay? Pa-share, pa-like. O ano, kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, putanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay! Nay, pansit. Pa-share, pa-like.